Career horoscope para sa buong buwan ng March 2025. Kasama ang lucky color at lucky number para sa lahat ng zodiac signs. Aries. Ang March ay magdadala ng mabilisang pagbabago sa iyong career. Ang iyong likas na pagiging palaban at determinado ay magdadala sa iyo ng promosyon o bagong proyekto. Iwasan ang pagiging padalos-dalos sa mga desisyon, lalo na kung may kinalaman sa pera o kontrata. Makakatulong din ang mentorship mula sa mas may karanasan upang gabayan ka sa tamang direksyon. Lucky number 17. Lucky color crimson red. Taurus. Ang tiyaga at disiplina mo sa trabaho ay mapapansin ngayong buwan. Maaaring may dumating na opportunity na magbibigay ng mas matatag na kinabukasan. Kung may plano kang magnegosyo, ngayon ang tamang panahon upang simulan ito. Maging bukas sa collaboration dahil may makikilala kang tao na makakatulong sa iyong pag-unlad. Lucky number 22. Lucky color champagne gold. Gemini. Ang iyong talino sa pakikipag-usap ay magdadala ng bagong opportunities para sa iyo. Mag-ingat lang sa pagiging masyadong sabik sa pagbabago. Siguraduhin mong pinag-iisipan ang bawat hakbang. Maaaring may dumating na offer mula sa ibang kumpanya o bagong role sa kasalukuyang trabaho. Lucky number 11. Lucky color turquoise. Cancer. Maging matyaga dahil maaaring hindi agad dumating ang inaasam mong resulta. Gayunpaman, ang iyong pagsusumikap ay magbubunga ng magagandang opportunities sa mga susunod na buwan. Huwag matakot humingi ng suporta mula sa iyong mga kasamahan. Lucky number 29. Lucky color moonlight silver. Leo. Ikaw ang magiging sentro ng atensyon sa inyong trabaho ngayong buwan. Ang iyong natural na karisma at leadership skills ay magbibigay sa iyo ng mas malaking responsibilidad. Mag-ingat sa pride, huwag hayaang hadlangan nito ang teamwork. May posibilidad ng paglalakbay na konektado sa iyong career. Lucky number 14. Lucky color sunset orange.
Virgo, ang iyong pagiging organisado at masinop sa trabaho ay magdadala ng magagandang reputasyon para sa iyo. Maaaring may bagong responsibilidad na ibibigay sa iyo, tanggapin ito ng may kumpiyansa. Para naman sa mga naghahanap ng trabaho, isang unexpected referral ang maaaring magdala sa iyo sa tamang kumpanya. Lucky number 36. Lucky color, forest green. Libra. Ito ang buwan ng collaboration at teamwork. Maaaring may partnership o joint project na lalapit sa iyo. Iwasan lang ang indecisiveness, lalo na kung may kailangan kang pirmahang kontrata o malalaking desisyon para sa iyong trabaho. Ang pagiging matalino sa paghawak ng oras ay magdadala ng tagumpay. Lucky number 20. Lucky color, blush pink. Scorpio. Mas magiging intense ang focus mo ngayong buwan. Maaaring may lumang issue sa trabaho na kailangang harapin. Gamitin ang iyong diskarte upang malagpasan ito. Kung may negosyo ka man, asahan ang biglaang pagbabago sa market na kakailanganin mong paghandaan. Lucky number 13. Lucky color, midnight blue. Sagittarius. Ang pagiging adventurous mo ay magdadala ng bagong opportunities para sa iyo. Lalo na kung iniisip mong magtrabaho sa ibang lugar o lumipat ng industriya. Maging maingat sa risk-taking at siguraduhin pinag-aaralan mo ang bawat hakbang. May posibilidad din ng career growth sa pamamagitan ng training or workshop. Lucky number 25. Lucky color, amber yellow. Capricorn. Ang iyong sipag at tiyaga ay mapapansin ng mga taong nasa mataas na posisyon. Maaaring may bagong responsibilidad na ibibigay sa iyo na magpapalakas ng iyong career growth. Huwag matakot humingi ng increase kung nararapat ito. Ang pagiging praktikal sa mga desisyon ay magdadala ng stability sa iyong trabaho. Lucky number 31. Lucky color, charcoal gray.
Aquarius. Ang iyong innovative ideas ay maaaring magdala ng bagong project or proposal sa trabaho. Huwag matakot ipahayag ang iyong naiisip dahil maaaring ito na ang maging susi sa iyong tagumpay. Kung nasa creative field ka naman, isang big break ang maaaring dumating. Lucky number 19. Lucky color blue-green. Pisces. Makakaramdam ka ng mas mataas na motivation sa trabaho ngayong buwan. Maaaring may dumating na opportunity na konektado sa iyong passion. Iwasan lang ang pagiging masyadong emosyonal sa mga desisyon mo, lalo na kung may kinalaman ito sa pera. Lucky number 27. Lucky color blue.